Hello! Magandang araw mga ka-babe! Uh, for today's video ay nandito po tayo ngayon sa Community Garden ng barangay. Ayan po. Nandito tayo ngayon sa Community Garden ng barangay. At mag kami po ay magtatanim ng mga gulay dito sa aming community garden. Ang mga ka-babe, ayan, medyo maganda na ang aming community garden. Marami na din pong kaming plot na naayos. Ayan po, kasama namin ang aming S K na si S K Trexie, ang aming kagawad, Kagawad Boyet, Kagawad Merly, at ang inyo pong lingkod, Kagawad Chona. And ito po ang aming mga seedlings na aming ililipat sa mga plot. Ito po yung seedlings ng, ng pechay. Ayan. Medyo madami na din po siya. Ililipat po namin siya ngayon sa mga plot. Tapos ito naman po ang seedlings ng mustasa. Ayan. Ililipat po namin ang mga ito, ang mga seedlings sa mga plot na aming inayos. Ito naman po yung seedlings ng mga talong. Ayan. Ililipat din po namin siya sa plot para hiwa-hiwalay. Ito naman ang seedlings ng kamatis. Hindi, hindi masya, maliliit pa yung iba. Ayan. Ito nga po at naglilipat na po kami ng mga seedlings dito sa mga plot. Ah, medyo maganda ang panahon. Hindi naman malakas ang hangin. At hindi na masyadong mainit dahil makulimlim naman dito sa may tabing dagat. May bata pang umiiyak. <laughs> Ayan po mga ka-babe, at kukuha po tayo ng mga seedlings dito sa pinagpunlaan naming lupa. Ayan, kukuha ako ng mga seedlings ng mustasa para ilipat dun sa mga plot na ginawa namin at inayos. Ayan, kukuha muna ako ng maraming seedlings para hindi na ako magpabalik-balik. Para pag tinanim sa plot ay dire-diretso na. Ayan ang mga kasama ko dito sa aming community garden. May kanya-kanya kaming mga ginagawa. Maganda naman ang panahon kaya masarap magtanim o maglipat ng mga punlang ng gulay dito sa aming community garden.
Baking powder? Ah,
Pero ano lang naman yun eh. Ay, four hundred.
alas.
Yung bonsai.
Dito ako, L J. Tatanim ako.
Babambay ka.
Hello, Alas. Nakabre.
Sa, ah, bibit-bitin mo na ng umaga.
Kantin. Hindi, bukas umaga-umaga may
Ah, oo. Pero hindi ka nagtat- nagtatagal din sa kantin.
magluluto daw ng ano eh, yung pang-dinner gawa nung yung dyan ini-ano yung journalism.
Oo.
At dyan sila lahat, two hundred ang tao.
Kaya ako nagtaka sa iyo. Pa, eh, di ba meron kayong, ah, dinner lang.
Hindi, kaninang lunch. Eh, sabi naman na kasi nila, kung papasok lang si ano. Tapos ngayon, kinontak naman ako ng, sabi ko, ay, hindi ako po pwede bukas at ako'y may ano, laohan na.
Anak, wag mong, wag mong batuhin, may tanim na yan. Ay, aroy.
Talong.
Alas, pag hindi tumubo yung tanim ko dyan, ako.
Yung alam mo ginagawa ni Ma'am Fred, Bert, nilalagyan ng ano yun, dahon sa ay, yung saging ba yun?
Oo, meron na yan. Tignan naman kasi namin at ano ay. Anak, huwag mo
Para yung init, hindi masyado.
Huwag mo anak alugin at ano na yan.
Panibagong tanim nyo na pala yan, naka, naka, naka-harvest.
Oo. Nakaharvest na ba? Nakaka-harvest na ba? Tinatransfer na kasi namin yung ano, mga...
Oo, oh, ito oh. Hinihiwalay nyo na rin ito, mga mustasa.
Oo. Okay, okay. Teka natin lang ha, tapusin ko lang ito kamatis. Manood ka muna dyan.
Kumaway ka na din.
Oo, kumaway ka na. Kumaway ka na rin.
Oy, oy, dito kayo, anak.
Ay, saya.
Balik ka daw bukas.
Nilalagyan nyo pa rin yan ng ano?
May ano. May party.
Pinagluluto ko nga yan ng ano.
Ay, nilalagyan nyo pa rin ng,
Ano ba?
Pinagluluto ko nga siya ng
anong tawag nun?
Nang.
Pataba ba yun? Eh, fertilizer yung puti.
maha.
Aha.
Oo. Maha, at saka ano, brownies.
Wow. Sarado ba tayong bukas eh?
Bakit ka, Kalamern?
Oo.
Ito, da. Daming langaw.
Ah, bago pa lang kayo nag-harvest, meron na kayo niyan.
Ano to, binigay na rin ng B P I, kailangan na rin itanim.
Araw-araw lang ito diligan. Wala na.
Hmm? Saka hindi na yan kagawad, ano, hindi na yan selan. Malaki na eh.
Yung iba puro harvest.
Oo nga eh. Kailan kaya tayo? Di ba? Sila, nag, sila wala nang harvestan tayo, nag-harvest. <laughs>
Asan ang tinanim mo, L J?
Ito po.
Yan, itong side na to, yan, yung mga side na dito sa kabila.
Ah, nagtanim din.
Oh, try daw niya makakabuhay siya.
Lahat yan, itatanim mo.
Oo, yung umabot dun sa plat.
Tapos, sa ano na ulit.
May matatanim na naman kami na rin. Anak ng kapatid mo.
Mikey! Mikey!
Fertilizer yan, anak. Na ano ko, pag mga para lang.
Ah, nag-aano ka? No, ng bato naman. Nagpipili ng bato para sa plot. Yan aming S K Trexie na napakasipag. Ayan, nagpupunla naman kami dito ng upland kangkong sa isang plot. Ito yung nililipat ko na mustasa dito sa isang plot.
Hello! Tatanim pa kami!
Kanino yun? Ah, sa'yo.
Nagtatanim pa ho!
Ano na yun nandito?
Sana kumukuha yung
Quiet! Ah, ito naman po yung balag na ginawa ni Kapitan Radin <clears throat> para sa mga itinanim po namin gulay na ampalaya. Ah, dito na po namin pinunla sa lugar na ito at dito na rin po gumawa si Kapitan ng balag para kapag sumibol siya at, at yumabong ay meron na siyang paggagapangan. Nakaredy na yung kanyang balag. Ayan po. Ayan po mga kababe. At nailipat na namin dito sa plot yung mga seedlings.
Tubok na, palaya. Yahoo!
Ito po ang talong.
Yahoo!
Ayan, pinaghiwa-hiwalay namin ang talong dahil ito ay nagpo, nagiging puno.
Kala ko hindi matutubo. Hindi pa.
Yumayabong siya. Kaya hindi pwedeng maraming itanim dito sa plot. Kaya dalawang line lang po yung ginawa namin dito na talong. Ayan po. Ito, talong pa rin po itong sa pangalawang plot.
Pero ito na lang to Teming kasi na nadukal ko na yan eh. Natapakan na na natapakan ulit yung kailangan lang namin magpa.
Ito naman po.
Kasi nang hinayang ako doon sa laki ng ano, ng plot.
Mm, ng space.
Oo, ng space.
Ito naman, nilipat na namin dito ang seedlings ng kamatis. Dalawang line lang din siya. Kasi nagiging puno din tong kamatis. At yumayabong.
Tama lang, gaba.
<laughs> Yumayabang. <laughs> Eto, ayan po ang aming kamatis na nilipat na dito sa isang plot. Tapos, dito naman sa isang plot, nagko-cultivate pa rin ng lupa dahil maraming bato. Ayun, ang aming masipag na si S K Trexie. <laughs>
Okay!
Eto naman, ayan ang tinanim ko.
Sa sobrang laki iniwan. Magbuhusan ka tuloy ng lupa.
Inilipat ko dito yung mga seedlings ng mustasa. Ayan, ang ganda na. Nadiligan na rin namin. At dito naman sa isang plot, ay nagpunla lang ng upland kangkong. Kaya hintayin muna namin yung sumibol yung kanyang punla. Dito naman sa dalawang plot ay tatanggalin muna namin yung mga damo para mailipat din yung ibang seedlings. Ayan po. Ito po ang aming community garden ng aming barangay. Nakapagdilig na rin po kami. Uh, update na lang po namin kayo sa mga susunod. Mga susunod na araw na aming pagtatanim. Ayan. Thank you for watching mga ka-babe.